Hindi alintana ng ilan nating kababayan ang nararanasang ambon. Makumpleto at makapagsimbang gabi lamang ngayong araw. Si Bien Manalo sa detalye, live.
Chi, pasasalamat at panalangin ang bitbit ng mga debotong dumalo sa ikatlong araw ng Simbang Gabi dito sa Parish of the Lord of Divine Mercy sa Barangay Sikatuna sa Quezon City.
Natili pa rin kaming healthy, masaya, magkasama. Yun lang po ang hiling ko po. Thank you!
Yan ang baon ni Razel Porcadilla kasama ang kanyang mga anak sa ikatlong araw ng Simbang Gabi. Ilan lamang sila sa halos walong daan na nagtungo sa ikatlong araw ng Simbang Gabi sa Parish of the Lord of Divine Mercy sa Barangay Sikatuna, Quezon City na nagsimula pasado alas kwatro trenta kaninang umaga. Bukod sa mga dumalo sa misa na nasa loob ng simbahan, marami rin ang matyagang nakinig ng ebanghelyo sa labas ng simbahan na hindi alintana ang ambon. Sumentro ang mensahe ng misa sa halaga ng presensya at kung bakit isinilang at dumating ang Diyos sa mundo.
To be present to us. Para mas lalong maramdaman ng tao ang kanyang presensya. Yan po ang ibig sabihin ng pangalang Emmanuel. Anong ibig sabihin? God is with us. Kapiling natin ang Diyos. Ang Diyos ay nasa piling natin.
Ang magbabarkadang ito, malaki raw ang pasasalamat sa Diyos kaya naging panata na nila ang pagkumpleto sa siyam na araw ng Simbang Gabi.
Yung pinapasalamat ko po is yung pag ano po, pagkakaroon po ng blessing po sa pamilya po namin araw-araw. Tapos yung good health po, ay yung good health din po yung sa amin. Tapos ano po, masaya po yung pamilya namin. Ayun lang po.
Pinapagsa- pinapasalamat ko po yung binigyan niya po kami ng good health and lagi pong nasa tamang kalusugan yung pamilya ko.
May nakalagay din na screen sa labas ng simbahan. Matapos ang misa, ay namigay din ang pamunuan ng simbahan ng libreng almusal para sa mga dumalo. Chi, may mga nakaantabay ding mga pulis at K nine dogs. Ito naman ay para matiyak ang seguridad at kaayusan sa paligid ng simbahan. At yan muna ang update. Balik sa iyo, Chi.
Maraming salamat, Bien Manalo.